Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised.
Kasama natin ngayon sa studio si Rosita at Rainer uh, Felix, uh, mga kaanak ni uh, Donnie King Felix, ang messenger na nasagasaan ng Metrolink Bus Company. Mayo dos, habang sakay ng motorsiklo si Donnie King, bigla na lang daw siya ang binangga ng Metrolink Bus na may plakang A B G three zero three two na minamaneho ni uh, Bacor Guni Vicente. Agad naman ding nakipag-ugnay sa kanila ang isang Vilma Porras. Kumakatawan daw sa pamunuan ng Metrolink Bus at nagkaroon sila ng kasunduan. Napagkasunduan na sasagutin ng kumpanya ang lahat ng gastusin sa ospital, pati na rin daw ang araw-araw na sahod ni Donnie King.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dahil na aksidente nga, Tolben, di na nakapasok.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Nakapagbigay ng Metrolink Bus ng halagang tatlong daan at pitungpung libong piso bilang bayad sa doctor's fee at bakal o brace na ikakabit sa binti ni Donnie King.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero ang pinakakong danyos ng bus company sa panahong hindi pa nakakapagtrabaho si Donnie King at sa ospital o sa pang-ospital ay hindi pa rin ibinibigay sa kanila.
Okay.
Magandang hapon po, Aling Rosita at mga Rainier, sir. So ano ang uh, yung danyos? Yung sweldo, dahil ilang, ilang araw ba na hindi nakapagtrabaho yung kaanak niyo?
From May two up to now po, hindi po siya nakakapag Ngayon po,
May two hanggang uh, ngayon, June thirty.
Ngayon po, thirty.
June thirteen, hindi siya nagtatrabaho po.
Alright, isang, isang buwan. I mean, dalawang buwan. Dalawang buwan.
Oo, dalawang buwan na.
Dalawang buwan.
Okay. So, y- yung sweldo niya, dapat, like, napagkasunduan nyo, nagpirmahan ba kayo nun?
Opo.
May pirmahan kayo?
Hindi po, kasi ang
O, boka-boka lang sa harap ng pulis.
Sa harap lang po ng pulis.
sa harap po ng pulis, sa Camp Karingal.
Pero nakalagay ba sa blatter doon na may pina-, wala, wala rin?
Wala po. Kasi po sir, ganito, ako po yung kasama sa blatter.
Wala din po.
Ang sabi po ni Sir Christopher Fernandez, doon po sa
Okay. Sino ba yun?
Investigador.
Karingal, investigador,
Ah, pulis. Ah,
Police, police.
opo,
investigador.
Mm-hmm.
Okay. Oo.
investigador, sabi niya, "Nanay, pansamantala lang po itong kasunduan na ito." Eh sabi ko, paano po ang aking anak na sumusweldo araw-araw at saka yung motor? Sabi niya, "Nanay, pansamantala lang. Pag nagamot na, saka na natin ba dadagdagan ang panibagong ano."
Ah, okay.
Okay.
Mm-hmm.
Eh kaso po hindi na po sila nag-ano.
Nakikipag-ugnayan ba pa rin sa inyo yung Metrolink Bus o meron silang representative?
Hindi na.
O kayo, tinatawagan nyo ba sila? Para sabihin nyo na, sana po yung uh, pasweldo ng anak ko na pangako ho ninyo?
Tinawagan, tinawagan po nung anak ko nung Itong May twenty-five, ay June twenty-five, tinawagan niya. Ang sabi po sa kanya ng ah, bus representative, hindi pa po kami makakapagbayad sa iyo kasi nagbabayad pa po kami ng utang mo. Utang namin na ginastos sa iyo.
Ganon na sabi.
Opo.
Bu- Bueno, Nay, uh, sandali lang, Atol Ben, ano, ay uh, agad namang pinuntahan ng Kilos Pronto staff ang Metrolink Bus Company. Ha?
Mm-hmm. Okay.
Matapos matanggap niya yung reklamo ni nanay. O, ay uh, tayo na, inalam natin para makuha ang kanilang panig at narito ang kanilang pahayag.
Okay. Mm.
Na nag-text siya sa akin kung ano na pong susunod na step. Sabi ko sa kanya, mag-iipon lang muna or hintayin lang ulit namin yung makiklaim namin siya insurance para maidagdag po tulong sa kanya. Kasi alam naman namin na hindi na siya makakapagtrabaho. Kaya sabi ko po sa kanya na ipunin lang po yung lahat ng resibo para in case po na, na makuha na po namin yung claim sa insurance is ibibigay din po namin tulong sa kanya.
O, narinig ho ninyo, ma'am. Okay.
Mm-hmm.
So, inaantay nila yung insurance.
Ipunin muna.
Okay.
Ayun. Okay.
Hindi naman ho tinatakbuhan kayo. <laughs> Ha, uh, alam mo nila may mga uh, uh, pagkukulang sila.
Okay.
Kaya kung ano man yung nagastos ng anak nyo na binibili ho, itago nyo resibo para pwede ho kayo mag-reimburse.
Mm. Okay.
Nevertheless, Tolben, para makumpleto talaga ito, maaksyonan ang problema ni nanay, ha?
Mm. Yes. Mm. Mm.
Makakausap natin sa linya ng telepono si Attorney Eileen Lizada, ang board member ng L T F R B. Magandang hapon po, Attorney Lizada.
Magandang hapon po, um, Sir Erwin and Ben, at magandang hapon po sa lahat na nakikinig.
Okay, ma'am, bilisan ko na lamang. Narinig niyo, ito po yung kwento, si uh, nanay, yung kanyang anak na aksidente, uh, sinagot naman ng uh, bus company yung uh,
Yes, sir.
Medical.
medical, pero yung pangako na usapan nila, paano yung compensation na wala nang kita ito for two months?
Mm.
Sabi ng bus company, oo, bibigyan din namin. Pero ngayon, ma'am, two months na, eh wala pa pong binibigay. Ang sagot naman kanina doon sa staff namin, eh sinisingil daw po nila sa insurance nila yun, ma'am.
Ayun.
So, hindi naman daw nila pinapabayaan. Tama po ba yun, ma'am, uh, na kailangan mag-antay din itong family?
Okay, tanong ko lang ho, pasahero ito or uh, pedestrian or another, is, the, is
Eh, moto, mm.
Pe Pede pedestrian siya, ma'am.
the victim a passenger?
Nag, uh, nagmumotor, nagmumotor po siya.
Pedestrian.
Yes, ma'am.
Okay.
Binangga siya ng bus.
Ah, okay, ah pag pedestrian ho, meron yan silang coverage maximum ho ng ah, third party liability.
Ayun. Ayun, okay.
The insurance company po will settle one hundred thousand para dun ho sa T T L.
Mhm. Mhm.
Ang Ah, ang dapat ho ang magbigay nun, diretso to the to the passenger, uh, I mean to the
Insurance.
Family.
motorist, to the family po.
Oo. Mm-hmm.
Ang tanong ho, ang iba kasi ang practice nila, nauuna yung kumpanya tapos nire-reimburse, nire, pinapa-reimburse nila sa ano, sa ah, insurance.
Ma'am, ma, ma attorney, linawin ko lamang po, ano, na, narito po yung pamilya ng biktima eh.
Na, yes.
So, up to one hundred thousand lang, yung one hundred thousand yan, ang i-cover lang ba dyan medical?
Okay, sige po.
Paano yung kanyang income na nawala for two months? Di po siya nakapagtrabaho, attorney.
Ah, that would be to the operator, sir. Pag ganyan ho, ang maximum
Ah, operate.
Ayun.
ng ho ng uh, naibibigay ng insurance pag T P L po is one hundred thousand.
Mm. Mm.
Tapos in excess of that, ah, kailangan ho yung operator na ang managot niyan.
Mm.
So, mag, ang, ang, yes, sir.
Ma'am, uh, attorney, attorney, uh, okay, uh, mabilis na lang, attorney, ano? Uh, hindi ba pwedeng yung mismong uh, bus company, i-diretso na lang yung uh, claim nitong mga biktima sa insurance company, parang insurance, diretso ang bayad sa mga victims.
Correct.
Instead na dadaan sa kanila, baka medyo mapakialaman yung pera eh. Kasi hindi maganda ang sabi na parang kolektahin na muna ang mga resibo, ibibigay sa kanila, eh para silang naging insurance na. Hindi ba diretso dapat ang bayad sa mga nabiging biktima? Di,
Yun ho ang ginagawa namin lately sa L T F R B.
can, can you, can you come?
We, we facilitate. We facilitate, we intervene para diretso mabigay yung mga ah, claims nila diretso to the family.
Okay. Yun.
Yun ho ginagawa namin lately, e- even in yung Paranglan, yung Tanay,
Ayun. Yun nga.
Alright.
we do not, we want them to go directly.
Sige.
Kaya tell me ho, that's the plate number, ano yung mga details.
Yan. Ayun. Yan.
Uh, I think your staff gave
Ano kaya papuntahin natin?
Papuntahin na lang natin siguro.
it to, to me already. I will contact the insurance company
Tama.
Okay.
Alright.
para mabigyan ho
O, sige.
Ganito na lang, attorney.
sila.
Alright, para ma- madali po tayo. Pwede po ba papuntahin namin si nanay ah, sa iyong tanggapan sa Lunes, ma'am?
Mm.
Is it okay?
Mm.
Ganito ho, he- she does not even have to go to me. Just give us the mobile number niya. I will tell the, comp the insurance company to talk to her.
Okay.
Ayun, okay.
Alright.
Sige, mas okay po yun.
Para hindi na ho mabala si nanay ho. Bigyan niyo ho yung mobile number at saka yung
Definitely. Okay. Okay. Alright.
Okay.
plate number para malaman ko if it's F
Ayun.
Sige, ma'am.
S C I or P A M I.
Sige, ma'am. Tatawag po kami in about twenty minutes.
Eh, and then, I, okay, and I want to check kung ang franchise na ay valid. Give us the plate number.
Ayun. Okay.
Alright, okay.
Okay. Okay.
Na-copy po. Oh, yes, may tanong si nanay. Yes, Nay.
Paano po ang motor nung anak ko na na kay Miss Porras?
Kay Miss Porras.
Opo, iniwan po namin.
Sino ho si Porras?
Y- yung, yung sa bus
Sino yung... yung...
Yung bus
Aba,
company, yung bus
representative.
kinuha pa? May, may, may loko ah.
representative, ma'am, may karapatan ba kunin yung motor nung nabangga?
Oh, ay, hindi po.
Ah, ano ba ho ang agreement niyo? Ipapaayos nila?
Kasi ma'am,
Bakit ho nasa kanila?
Papaayos daw?
eh, iniwan ko po ma'am, pinaiwan ko dahil wala mama, ay, wala po sir magda-drive.
Magdadrive. Oh.
Ngayon, iniwan namin dun sa bahay nila.
Ah,
Nung binalikan ng pamangkin ko, wala na yung motor. Ang, ang sabi daw ni Miss Porras, nandun daw sa tindahan.
Ninakaw na.
Hindi naman namin alam ang tindahan.
Oh.
ma'am, bigay niyo na lang ho sa amin yung ano, yung uh, plate
Oh, sige. Okay na yan. Sige. Mm.
Yes, ma'am.
number.
Oh, okay.
Okay, attorney, ganun na lang po.
Kunin namin yung motor niyo.
Bibigyan namin ng instruct.
Ipapahatid namin yung motor niyo sa inyo.
Oh.
Bigay niyo, yes.
Bibigyan namin ng instruction si ma'am Ah, makipag-ugnayan po kami sa inyo mamaya-maya.
Okay.
Maraming salamat po, attorney.
Yes, please.
Thank you. Thank you very
Okay.
Yes, salamat din ho.
much, attorney.
Uh, let us know anytime that we can help.
Opo. Opo.
We will definitely inter- intervene po.
Opo. Ma'am, ganoon lang, Nay. Ha? Bibigyan namin yung number ni yung number mo kay attorney para tatawagan yung insurance company, tawagan kay diretso.
Opo. Opo.
At i-text mo na rin doon, boss, ha? Ma'am, yung motor namin kinuha nung bus company.
Mm. O, tandaan ha, may isang daan na kayo ron.
Oh. Oo.
O, yung ibang ano, sa operator.
Operate.
Okay? Sila mismo ang L T F R B papasok na.
Alright.
Okay?
Oh, sige.
Ayun.
Alright.